Yan po ang aming itlog ng pugo. Ayan po. Tsaka meron tayo isa, apat na ano dyan. Ah, apat na itlog ng manok. Gagawa po tayo ng kwek-kwek. Yan. Merienda po. Pagulong natin sa, ano to?
Flour.
Sa cornstarch.
Ah, cornstarch.
Yan. Huwag masyado madiin na. O, di, iluto mo na muna to. Mainit yung kawali, oh. Hmm. Ganyan. Ito po yung aming mixture ng ano, pangkulay.
Uy.
Ay food color po yan. Oh.
Uy.
Bakit natanggal ang ating kwek-kwek?
Wala na yan.
May walay na siya.
Hindi.
Yan.
Sabog.
No! Sasabog yan.
Hindi isabog, sasabog yun.
Paano mo na kumain na?
Parang hindi aalsa to kasi wala kaming ano, baking, ano na, powder.
So, baking powder. Ay, baking...
Ano lang to, flour tsaka harina. Cornstarch pala. <laughs> Cornstarch tsaka harina. Ah, nak, i-ano mo kung paikot. Dapat pala deep fry, no? Yan. Kami nag-invento, baka makisakaling makapagnegosyo tayo ng ganito. Yan. Nakakangawit pala ito, mataas. Ito ano. Ito po yung ating chicken egg, malaki. Yan.
Anong tawag dyan sa luto na yan?
Kwek, kwek.
Kwek, kwek.
Nagawa si ate ng quick quick ba tawag dito guys? Ayan, yung ginawa nila. Pang merienda daw ni ate yan. Saka ito, sausawan. Yan. Dalawang sausawan. Ang dami yung isa oh. Yan nila sa ano yan, sa kikiam saka fishball. Ayan. Yung kanilang merienda. Arak na tayo guys. Ayan, ubusan na oh.
Audrey!
Atak, atak.
Atak na oh. Mm. Sarap. Si ate gumawa, tsaka si papa yan oh. Pa.
Mm. The best.
Mm.
Sarap.
The best daw, sarap.
Ako.
Si Batoy.
Kaysa bumili tayo sa labas kung ano.
Ayun si Batoy oh. Kumain na rin si Batoy oh.
Orange lang kinakain eh.
Oh, si Bunso. Ayan si Bunso. <laughs> Tama si Bunso eh. Ayun yung pagkain namin guys oh. Merienda namin yan guys. Oh, di ba? Ayan guys. Nilagyan ko na ng tanglad, luya, sibuyas, bawang. Mag-ano na naman tayo guys, mag ano, mag manok na naman tayo para sa request ng panganay ko. Lagyan natin ng pinya yan guys. Yan. Pinya na may ginatan ba guys? Ayan. May gata na naman yan guys. Ayan, ilalagay ko. Laurel. At saka paminta. Kulang yung pamintang buo mo yan. Para hindi malangsa yung ating manok. Lagyan nyo ng, ano, ayan o. Tanglad, luya, laurel, pamintang buo. Kulang pa yung pamintang buo ko yan guys. Ayan. Ayan guys, lagyan natin ng, ano, patis. Chicken cubes. Saka itong patatas, saka karot siling pula. Mayroon pa guys. At saka kamatis. Ihuli ko na yung kamatis kasi para ano.
Pero pininyahang manok yan guys. Kasi ano yan. Ibang ano ko naman yan. Sa inyo iba. Iba naman tayo ng ano pag nagluto. Tapos lagay natin yung pinya guys. Pinya yan. Pinya. Ayan yung pinya ni ate. Oh, tapos gata. Ayan, lagay natin. Malambot na yung manok. Ginisa ko na yan sa sarili niyang mantika. May bawang na yan kanina at saka ano. Ayan. Ayan yung aking manok na pininyahan na may gata. Yan siya guys. Isang buong manok yan guys. Binili ng asawa ko. Mas mura yung manok ngayon kaysa baboy. Kaya ayan na lang. Manok na lang kami kaysa baboy. Request na naman ni panganay yan guys. Ayan. Ganyan di ba kayong pag naggawa ng ulam na pininyahang manok na may gata? Ayan guys. Luto na yung aking manok na pininyahan na luto sa gata. Ayan guys. Kainan na tayo. Yummy ulam. Ayan o.